Nag-uusap po kami ni Kuya Angelo kaTechRam. Kaso hindi ko na-vlog yung ano, yung pag-uusap namin.
<chuckles>
Sa tingin daw po niya, re- sa tingin daw po ni Kuya Angelo natin, ready na daw po siya.
Mga nasa ano po, seventy or eighty percent po na ready po sa exam po.
Hmm.
Yung nagtatanong po saan po napunta po yung thirty to eighty ay thirty to twenty percent po na hindi ready.
Hmm.
Sobrang lawak po kasi nung ano po, sakop po talaga ng exam po kaya di po alam alin po yung mga lalabas po sa exam, ganun po.
Hmm.
Kaya, ah, kung kaya po magbasa po ng marami, nagbabasa po talaga, ganun po.
Hmm. Mga ilang ano ba?
Nagre-review.
Mga ilang, mga ilang, kung bibilangin mo yung mga libro, ilang libo?
Items po.
Ilang libo eh, no?
<chuckles> May ano po ako sa bahay po, bale tatlong libro po, isa po sa general education po, professional education, tsaka po yung major ko po, yung science po.
Hmm.
Bale tatlong libro po yun. Yung bale yung dalawa po, yung general and professional po, halos tapos na po siya, tsaka po yung science naman po, two topics na lang po, bale nasa ten pages na lang po yun.
Hmm.
Opo. Ta's meron rin po ako yung ano po, yung isang libro naman po, puro ano naman po, puro mga tanong po. Tawag po dun sa'min po yellow book po, puro tanong po siya tapos pwede mo pong ma-check yung mga sagot po kung tama po, gano'n po siya.
Hmm. Nabigla nga ako kaTechRam eh. Natanong ko kailan na ba yung ano mo? Kailan, ah, kamusta yung review? Kailan yung ano mo? One week na lang pala.
<chuckles> Opo, next week na po talaga.
Hmm.
Kaya po ano, medyo relax na lang po ngayon po kasi para hindi po ma ano po, yung ma-burnout po yung utak po. Kasi po pagka sinobrahan pa po yung pagre-review baka po biglang ma-burnout po, ma-mental block po sa mismong exam po kaya, ah, alalay na lang po sa pagre-review.
Hmm. Ba't parang, para, parang matiri-tiri ay ka dyan?
Hindi na po siya ano. <laughs> Medyo kinakabahan po kasi.
Ah.
Opo. Sabi rin po kasi ng mga ano po ay marami naman po nagpapayo po sa'kin pagka nakukuwento ko po. Sinasabi po nila na talagang hindi po magiging ready po talaga sa exam kasi po hindi alam po yung lalabas. Kaya more on basa, basa, basa hanggang po sa ano.
Hmm.
Tapos yun nga po, pinayuhan rin po nila ako na after ay ano po, the day before the exam po, 'wag na daw po akong magbasa <chuckles> kahit na ano po sa mga ano, reviewer ko po.
Hmm.
Kasi daw po baka biglang ano pa po, hmm, mawala po sa isip yung iba.
Kumbaga, yun nga, sabi mo nga, ma-burn, ma-burn out ka eh.
Burnout.
Kung papayuhan mo ako, ako yung magre-review.
Opo. <chuckles>
Paano ba yung ginawa mong paghahanda?
Ayun po, ah, Kunwari po, ah, kayo po yung magre-review, papayuhan ko po kayo na ano po yung yung time management po talaga. Kasi po pagka wala po yung yung sequence or yung opo, yung sequence po sa pagre-review, kunwari po yung nag-review lang po kung ano po yung gustong i-review, parang wala pong papasok sa ano po, utak po eh.
Hmm.
Mas maganda po, kunwari, three hours sa Gen Ed, tapos pahinga po, tapos magpo-Prof Ed po, tapos mag ano po, or pwede rin po sa isang buong araw, isang ano lang po, isang Gen Ed po, ganun po, isang Gen Ed, puro Gen Ed lang po sa isang araw, tapos next day po, yung isang topic naman po, Prof Ed, then susunod po yung major naman po, ganun po.
Hmm. Hmm.
Tsaka po yung consistency po talaga. Tsaka wag rin po kalimutan po ano, magpahinga po kasi po yun yung pinaka-importante po dun.
Hmm.
Lalo na po ngayon, ah, seven, almost seven days na lang po, exam na. Kailangan po talaga ah, magpahinga po kasi hindi po afford po <laughs> magkasakit bago po yung exam po na yun.
Hmm. Ayaw kita ma-pressure eh, pero sa tingin mo naman, sabi mo ready ka na.
Opo, medyo ano na po.
Gusto kong tanungin ilang percent eh, pero...
Ayun po. Kanina po sinabi ko po, seventy to eighty percent po.
Ah, sorry, sorry. Pati ako, tignan mo, seven to eighty.
<laughs> Opo.
Okay.
Bali yung ano po, yung iba pong percent po ng hindi po ready, napunta po sa ano po yun, majorship po kasi talagang sobrang di po natutukan yung majorship ko po dahil self-review na lang po nangyari po sa ano po eh, major.
Mm.
Pero may pinapanood naman po ako sa YouTube po.
Mm.
Yun po.
Mm.
Bali sa Monday po, yun na po yung last session po namin sa online. Sa YouTube na pinapanood ko po ngayon.
Nako.
Kakaano rin po kasi yung pagre-review po sa ano po YouTube. Tawag po sa amin po nung nagle-lecture, zombie.
Mm.
<laughs> Opo, kasi po inaabot po kami minsan ng alauna, alas dos po na madaling araw.
Zombie. Ah.
Yun po.
Basta, pa, ang naranasan, parang experience ko kasi kuya, basta gusto mo yung ginagawa mo, eh, hindi ka naman naantukin eh.
Yes. Opo, hindi naman po.
Hanggat kaya ng lakas mo, gano'n.
Yeah. Opo.
Kumbaga hindi ka maboboring.
Yes, hindi na.
Kasi gusto mo yun eh, yung gano'ng ano.
Pero may time rin po na inaantok, inaantok po yung nakakatulog na po. Sobrang dami na pong laman po nung napunta po sa ano po.
Hmm. Parang feeling mo sasabog ka.
Opo, sasabog po. Kaya minsan po nakakatulog na lang po <laughs> bigla.
Hmm.
Pero binabalikan rin naman po. Kunwari pong nala-, naalala ko po kasi kung saan po ako banda inantok po. Babalikan ko po yun para po ulitin po yung pagbabasa. Kasi alam ko po na hindi ko po masyado na-focusan. Ganun po.
Ah, ano gusto kong malaman? Gusto kong marinig sa'yo, Kuya Angelo. May time di ba minsan na talagang babagsak na yung utak, yung ulo natin sa antok.
Opo.
Pero kailangan mong tapusin yung review na yun eh.
Opo.
Ano yung parang Ginagawa mo para gumising yung diwa mo?
Minsan po ano po
Lumaban ka ganun sa review mo?
minsan po lumalabas po ng bahay po, dun lang po sa may ano po namin compound po.
Mm.
Naglalakad-lakad po ako dun, pinupuntahan ko po yung pamangkin ko po si Raven po, na nilalaro-laro ko po siya.
Mm.
Pagka okey na po nun, babalik na po ako sa review po, gano'n po.
Yeah. Sa akin naalala, naalala ko nun, basta tuwing parang susuko na ako, iniisip ko yung kumare yung, yung pagbiyahe-biyahe ni Inda sa palay, yung kahirapan ba?
Opo.
Tapos yung si Tatang naman sa... Kasi kahit sila yung namimili ng palay, may time na tutulong sila sa pagbibilad ng palay.
Opo.
Parang tini-, basta tinitignan ko yung kahirapan nila.
Yes po.
Tapos bigla na lang ako magigising, ganun. Ganun naman yun sa akin. So, yun, kaTechRam, one week na lang.
<chuckles> Opo.
Parang ano ako doon, ah, nag, ano yung ano ko, nag-init yung ano ko sa pakiramdam. Pero huwag ka ma-pressure, Kuya Angelo.
Opo. <chuckles>
Kung ano yun, eh, di tanggapin natin kung ano man yung ano.
Yes po.
Basta enjoy mo lang yung review mo, yung pag-exam mo.
Opo. Opo.
Mm, what, what, ano, ano man ang mangyari dyan, eh, nandito rin, ano, ano man ang mangyari dyan, nandito kami sa likod mo.
Yes, thank you po.
Lahat kami.
<chuckles>
Mm. Hindi lang yung family Manalastas, pati yung kaTechRam.
Yes po, thank you, thank you po.
Si Tita from London, si Tatay Bong, yung mga nagpaabot din ng especially mga minahal ka.
Yes po.
Mm. Uh, ano lang, laban lang. Basta isipin mo, ano man ang mangyari dyan, wala kang dapat uh, ikahiya o ano man.
Opo. <chuckles>
Kasi baka iniisip mo yun, dapat, dapat ganito, mag-top ako, mag-number one ako para sa ano.
<chuckles> Opo, medyo gano'n rin po talaga yung pumapasok po sa isip ko po nung minsan po na, paano po pagka 'di po ako pumasa po, gano'n po.
Hindi ganon, ha? Basta, mm, naisip mo din pala yun.
Opo.
Kasi minsan naisip ko din na, baka magano si Kuya Angelo eh, pa ma-feel ano siya pagka yung hindi siya nakapasa. Parang yun kasi yung ano ko.
Opo. <laughs>
Pero Kuya Angelo, ano man ang mangyari dyan, walang magbabago.
Yes.
Ganun talaga. Minsan, hindi niya ibibigay yung time na yun para mas uh, magbigay ng mas uh, panibagong ano mo.
Opo.
Minsan kasi ganun eh, parang bibigyan ka ng mas malalim na pangunawa paano gumagana yung buhay-buhay, parang ganun.
Opo.
Mm. Kumbaga, mas palalami, palalalimin ka sa ano mo, yung faith mo.
Kaya Hmm, minsan nga po, ah, medyo parang gusto ko na pong mag-back out muna po. Parang next year na po ako magte-take sabi ko po sa sarili ko. Kasi po, nagkaroon po ng problema po dun sa pagpapasa ko po ng requirements para po makapag-exam.
Ah. Hmm.
Bale tatlong beses po akong bumalik po sa San Fernando po nun.
Oh.
Hindi po naayos. Hanggang sabi ko po parang ayoko na po, <laughs> next year na lang sabi kong ganyan. Pero sabi po nung ano, nung sabi nga po ni tatay po, hintayin ko na lang daw po yung ano, tawag po kung talagang hindi po, then next year na po, gano'n po.
Hmm. Hmm.
Pero po nung ilang ano na po, ilang araw lang po, mga hanggang August eleven lang po kasi po yung pagpapasa. Bale August eight po, dun po tumawag na puntahan ko na daw nga daw po, okey na daw po yung requirements po.
Hmm. Hmm.
Tapos sabi ko, okey na po.
Hmm.
<chuckles> Medyo natuwa po ako dun.
Ah.
Ano.
Sorry kuya kung ano ah.
<chuckles> Okey lang po tay.
Sorry kung di ako nakakabisit doon. Kasi may tinapos kaming nasunugan ng bahay.
Opo. Okey lang po.
Eh, yung huling ano natin doon, di ba, yung plano ko doon, yung pagpipintura.
Opo.
Eh,
Nasa Basi po yata po ako nun nung pumunta po kayo dun.
mm, ano lang, eh, ano, ang mahalaga sa akin, di kayo nalalamigan.
Hindi po naabutan. Opo. Napaka o ah, ayos na po ng bahay po tay.
Ang gusto, mm,
Sobrang ganda na po.
hindi, kasi gusto ko nga din yung ano, parang mas, pagka umuwi ka, yung, iba kasi yung pagka may pintura yung bahay.
Komportable na rin po. Opo.
Parang gusto ko lang idagdag sa regalo ko sa'yo.
Ah.
Tapos, ah, uh, lakasan mo lang ang loob mo. Basta, Kuya Angelo, ano man ang mangyari dyan, wag mong, wag magla, mag-aano sa puso mo na mahiya ka ano man.
Opo. Opo.
Ha?
Opo, okey na po.
Okay?
Medyo naging panatag po yung loob ko po dun.
Hmm.
<chuckles> Siguro talagang <laughs> <chuckles>
Hmm. Basta ano man ang mangyari dyan, wala kang dapat ikahiya o ano man. Ang mahalaga, ginawa mo yung best mo. Paiyakin mo pa ako eh.
<laughs>
Ang mahalaga, ginawa mo yung best mo. Okay? Mm-hmm.
Thank you po. <chuckles>
Energy. Ang mga anak ko. Yung iba nga dyan, Ilan ano na. Huwag naman sana magaya yung iba, nakatake na ng hanggang sampu.
<laughs> Hindi naman po siguro.
<laughs> Hanggang ilang, hanggang ilan, ah, I mean, yung iba, yung ganyan ba, unlimited yata yun eh, no?
Opo, unlimited po. Pero <laughs> ayoko pong i-take po yun. Yun lang po yung unlimited na ayoko po kunin.
<laughs> Ah, parang ano, parang naawa na lang sa'yo eh, no?
Opo.
Mm.
Ginag gagawin ko naman po lahat para po ano, isang take lang po talaga.
Ah,
Ganun po.
okay. O kumari lang, yun nga, sabi mo, narinig ko naman, pero gusto ko lang linawin mo. Kumari lang naman, hindi ka nakapasa dyan. Ano yung, kasi nag-iisip ka ng ganun, di ba?
Yung gagawin. Opo. Bale po, balak ko po nung pagka di po nakapasa. Ano po, bali, di ba po lalabas po yung result December five po. Bali yung buong December po na yon, parang magre-relax muna po, papahinga ko po yung sarili ko po. Then, January po, doon na po ulit <laughs> magre-review po ulit.
Mm.
Kasi March lang po nun.
Mm.
Meron na naman po, pwede naman po mag-take.
Ah, halos ano lang pala, two months.
Opo, two months po.
Mm. Yan, pag ano po natin, sama-sama natin ipagdasal yung ano natin, Kuya Angelo kaTechRam.
Yes po.
At, ah, ano lang, excited ako. I mean, baka maano ka, yun nga kaya ayoko sanang, basta ano man ang mangyari dyan, Kuya Angelo,
Okay po. Opo.
eh, nandito pa rin kami sa'yo.
Thank you po.
Okay?
Opo.
I love you, Mama Chup Chup.
Love you po.
Mm.